Ito, oh, wow, ang laki ng plato. Ito, ang ganda oh, may flower-flower.
Oh my God!
Mga kapilingon oh. Ang ganda ng plato mga kapilingon. Dalhin natin ito mga kapilingon. Ito rin oh, mga mangkok na may kulay ba? Ano ba to eh? Pero maganda yung ano niya mga kapilingon. Ito rin oh, ang ganda ng design ba? Ito banda mga kapilingon, natawa ako. Akala ko may fried chicken. What? Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon na naman mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman tayo sa ating mga mata. <laughs> Sana no, meron tayong mahanap ngayon para ano ba, kasi araw-araw na tayo nag-ikot-ikot dito ba, baka natakot na yung mga basura sa mukha ni Pilingero. <laughs> Notado, notado na dito. Kaya let's go mga kapilingon.
2,000 years later.
Ay, first spot natin mga kapilingon, may nakita akong plastic na ano ba, sa blue na plastic <laughs> na ano ba. Tingnan natin kung may mapakinabangan pa ito. Parang ano siya mga kapilingon. Parang ay unan pala. Unan lang pala. Hindi ko maano. Kasi tayo sa kabila. Mga unan lang pala na ano.
A few moments later.
Dito sa isang sulok mga kapilingon, may nakita akong bag. Tingnan ko ito kung okay pa ba ito. Ito, nakandusay lang. Ito oh. Ay, okay pa mga kapilingon. Wala namang ano. Yung zipper niya, okay pa yung zipper niya. Ay, dalhin natin ito. Okay pa mga kapilingon. Ay, dalhin natin ito eh. Dalhin ito natin. Ano pa, dugay-dugayan. Dito rin banda mga kapilingon ay may nakita kung ano ba. Vacuum, pinutulan lang ng wire. Ang ganda pa sana oh. Kaso naputol yung wire.
One eternity later.
Dito banda mga kapilingon may nakita kong kabundok ng mga damit. <laughs> Tingnan natin baka mayroon tayong mapilian. Choose, mapilian. Naipit kasi siya sa ano, sa may truck kasi nakaparking sa gilid kaya ay ginawa ng paraan ni Pilingero ay. Ang dami kasi oh. Nakaano ba? Nakahandusay. Tingnan yung mga kapilingon oh. <laughs> Dugyot-dugyot na. Pili lang tayo ng ano, ang dami. Grabe, ang dami ng damit. Oh. Calvin Klein. Grabe, ang dami oh. Pwede na tayo magtayo ng ukay-ukay. <laughs> May sapatos pa oh. Tingnan natin kung may pares ito. Bago pa. Baka nandyan sa box yung pares nito. Tingnan natin. Ang bago. Dalhin natin itong puti. Sobrang bago. Dalhin natin ito. Ilagay natin dito ang dadalhin natin.
Ito winter jacket. Maganda sana pero wag na. Tingnan natin baka may 1 million. <laughs> 1 million. May kalo pa na Adidas. Dalhin natin yung kalo. Oh, ito rin oh. Eh, dalhin natin tong kalo oh. Ito puti. Ang ganda. May baril na design. Ang ganda, dalhin natin yan. Ito wag na to eh. Mga jacket man ito oh. Maalimuot. Ano kasi ito sa atin eh. Mainit kasi sa atin. Kaya wag na to. Mga ganito ba? Ang kapal kasi ng ano ba? Iwan ko lang kung na-flex ko ba ng tama, no? Kasi ito oh. Ang dami. Ito rin oh. Mga ano, magdala tayo nito. Ito, dala natin to. Kaya gusto ko yan. Dala natin yan. Ito, eh, dalhin natin ito mga kabilon oh. Isuot ko to. Ito. Itong damit. Parang iatras nga natin konti yung camera. Para ma-flex natin ng maayos. Parang ano kasi, feeling ko hindi ko na-flex mabuti. Eh, ito, ang dami. Magdala tayo ng ano eh. O, ito, dalhin din natin ito. Nahuot kasi, oy. Madali natin ito, maganda. Pwede ito pang trabaho. Tapos yung ano, laba lang ko tapat niyan. Ito rin damit na ito, dalhin ko rin to. Pambabae. Dalhin ko rin yan. Itong short, dalhin din natin yung short na yan. May pantalon rin dito oh. Kaso malaki ah, ang laki. Ay, jacket pala. Kala ko pantalon. Jacket pala mga kapilingon. Ito oh. Ang ganda ng jacket, kaso lang luma. Ah, maganda pa. Hindi ko lang dalhin ito eh. Hindi ko lang dalhin yan kasi parang ano man yan. Ito rin sana oh. Yan, isulod ko muna sa bag yung dadalhin ko. Ito hindi ko dadalhin yan, dalhin ko yung nandito. Isulod ko muna sa bag. Para ano na, makapunta tayo sa kabilang side. <laughs> Ah, spot. Ito na naman tayo. Isang kiig na naman sa dala. <laughs> Marami na namang dala. Ah, grabe, pilingero. Kinakareer na lang talaga natin yung pagiging basurero.
A few inches later.
Ito banda mga kapilingon, natawa ako. Akala ko may fried chicken. <laughs> Ang laki ng fried chicken. Ano pala to? Stop toys. Stop toy lang pala, walay S. Walang S kasi isa lang. <laughs> Sana all. Akala ko ba fried, oh, ano? Ano ba? Grilled chicken? Ano ba? Tama niya na eh. Basta sinugbang manok, paa ng manok. Mga kapilingon, may nakita akong sako. Tingnan natin, no. Naku, lubot na na ano ko dyan kasi may sasakyan kasi. Kaya hindi ko maano ba? Hindi ko masyado maano. Eh, alsahin muna, buhatin na lang natin yung sako. Dalhin natin dito sa may, dito banda. Para maano natin ba, ma-flex natin ng tama o maayos. Tapos iatras ko muna yung camera. Kasi hindi nyo makikita eh. Parang ano kasi siya. Mga kitchenware. Magdala tayo nito eh, baka may ano pa. Imikos natin sa mga damit. Marami tayong damit, eh di. Saktong-sakto. Ako, ang higpit ng pagkatali. Parang ayaw ipakuha. Sa sasakyan, makikita na tayo nito ngayon. <laughs> Umalis na kasi. Ano sa'yo? Ito. Ito, mangkok na naman. Ay, grabe. May mangkok na naman si Pilingero ba? Ito, oh, wow, ang laki ng plato. Wow! Ito, ang ganda oh. May flower flower. Flower flower. Kasula. Yan, kitang-kita na si Pilingero. <laughs> Kitang-kita na yung lubot natin sa highway. Kasi umalis sa sasakyan ba. Ito mga kapilingon oh. Ang ganda ng plato mga kapilingon. Dalhin natin ito mga kapilingon. May bulaklak. Ang ganda ng klase ba. Mga nagwawaw na naman si Pilingero. Ito rin oh, mga mangkok na may kulay ba? Ano ba to eh? Pero maganda yung ano niya mga kapilingon. Iwan ko lang anong brand to. Basta magdala tayo nito. Dalhin natin ito. Ano natin? Ito rin oh. Ay dalhin din natin oh. From smallest to biggest. Dalhin natin yan mga kapilingon. Ayos pa kasi. Maganda pa. Dalhin natin yan. Ay, ang laki ng mga bowl. Ito ba? Ang laki nito eh. Si, ano ba? Mangkok. <laughs> Grabe. Pang-unli sabaw man to eh. <laughs> Tatlo oh. Grabe. Ang laki. Higanting mangkok ba? Grabe. Ito rin oh. Ito rin. From smallest to biggest talaga. Meron din dito. Ito oh. Ito luma na, wag na to. Yeah, hindi natin dalhin pero maganda. Eh luma na eh. Parang ano na or design ba niya yan? Iwan ko lang. Ito rin oh, maganda rin mga kapilingon oh. Maganda oh. Yay, ang ganda. Grabe, meron pa dito sa loob oh. Ang laki ng mga mangkok eh. Sino ay patay. <laughs> Ang ingay. Nakakos tayo ng atensyon sa mga dumadaan. Meron pa doon isang sako. Tingnan din natin. Huwag muna. Ilagay ko muna sa ano yan, oy, sa bag. Para maano. Para maano na natin ba?
Ito mga kapilingon. Ang ganda oh. Ito. Agay, agay, agay. May sako rin sa kabila mga kapilingon. Tingnan din natin. Ang dami ng nakatingin sa akin ba. Para na akong artista. <laughs> Artista. Grabe, ganito lang pala para magiging artista, no? Magpabuyag lang, magpaano lang ba? Ito, tingnan din natin dito mga kapilingon. Meron din kasi ito. Meron din kasi dito, oh, isang sako. Tingnan natin. <laughs> May mga mug na naman. Ito, oh. Mug. Made in China. Ceramic Tupperware. Parang mahal itong ganito ba? Yan. Oh, ganda pa oh. Dalhin din natin yan. Di bali na mabigatan. Uy, dahan-dahan lang. Baka matusok yung itlog mo, pilingero. Ano kasi, may kutsilyo pala oh. May kutsilyo. Ito oh. Maganda rin mga mangkok. Ito oh. Parang, ito rin, mug rin. Mug din. Tapos may kutsilyo din sa loob. May kutsilyo din dito oh. Dalhin natin yung mug. Ilagay ko muna dyan para hindi lang makita ba. Kasi agaw pansin kasi. Ay dito sa loob mga basag na. Mga basag na.
At lipat na naman tayo sa ibang basurahan. Sana palarin.
Ito yung view natin ngayon kung saan dito nag-isa sa mga area na yan, yung mga building na yan, dyan nag-ikot-ikot sa Pilingero. <laughs> Grabe talaga ang buhay. Ay. Hindi talaga ano ba, hindi madali ang magiging pilingirong basurero eh. <laughs> Ah, laban lang Pilingero. Maraming salamat. Dito na naman mga kapilingon. <laughs> Si Pilingero. May nakita kasi ako, iwan ko lang baka batya ito. Tingnan lang natin. Ano kasi baka maganda ba? Eh, paano malalaman kung hindi tingnan? Ito oh. Takip ng kaldero. Ay, para man siyang ano mga kapilingon, parang bowl. <laughs> Yung ano niya ba? Ceramics o iwan ko ba? Ang laki, pwede lagyan ng ulam ba? Grabe, ang laki oh, may takip pa siya. Grabe. Yo, may takip siya. Ay, hindi ko lang ito dalhin oy, punong-puno na yung bag ko. Tapos ang bigat. Hindi na lang natin ito dalhin.
Meron pa dito, dalhin natin ito. Ito, dalhin natin ito. Hugas lang katapat ito eh. May Rex na unan. Dalhin natin ito. Dalhin na yan, pilingero.
2 hours later.
Ito banda mga kapilingon, agoy, mga mangkok na naman ito mga kapilingon. <laughs> Ay, mga kitchenware pala, mangkok. Grabe, ang dami mga kitchenware ngayon. Ano ba? Anong tawag nito eh? Season of kitchenware tayo ngayon. Punong-puno na yung bago sa kitchenware. Ito na naman oh. Mga set ng mangkok na naman oh. Hala, grabe. Oh, ang ganda mga kapilingon oh. Ay, ito may ano na. Huwag na to. Separate natin yung may... Ito walang sira. Ito ba? <laughs> Parang ano man to eh. Parang wooden design siya ba? Ang dami oh. <laughs> Mga baso. Meron pa dito oh. Grabe, ang dami oy. Napawaw na naman si Pilingero ngayon. Hmm? Ito, dalhin natin ito kasi sitman. Ito, ang ganda kasi. Ito, oh, sit siya. Dalhin natin yung sit. Isali natin yan sa ano. Ito rin oh, ang ganda ng design ba? Flower, may bulaklak, flower, flower. Grabe, ang dami. Hmm. Ang ingay. Ito, dalhin natin itong mga ano, magaganda. Ito rin oh. From smallest to biggest. Ah, ang cute tingnan no. Parang bulaklak tingnan. Kasi ano man, maliit ba? Malaki. Ah, made in Japan siya. Pag ganito na karakter kasi made in Japan kasi ito. Mga ganyan ba? Meron din ito oh. Meron din. Ay, dito siya. Sit siya dito. Pair siya dito. Ito rin. Ay, Diyos ang mamida. Ito rin oh. Dinapitan ako. <laughs> Ito rin oh. From smallest to biggest, made in Japan din. Japan kasi ang karakter. <laughs> Made in Japan na to. Automatic. Oh. Ito, ipakita ko sa inyo yung ganito kasi siya. Asa man ay. Ay, ganyan ba? Oh, made in Japan. <laughs> Dali natin ito. Eh. Ano pang dugay-dugayan. Inuukit pa yung kilid oh. Akala ko sira ba? Oh, ang dami. Sus, punong-puno na yung bahay ko ng mga ganito ba? <laughs> Tabunan natin baka ilipad. Oh, ito rin. Japan din oh. Japan design, Japan design. Grabe, ang dami oh. Nako, bugata na. Ang bigat ko ngayon. Sobrang daming mga mangkok yung nakuha natin ba. Dito rin, mangkok din ito siguro. Uy, grabe itong higaan mga kapilingon, no? Wala, mga mangkok rin mga kapilingon. Mga baso. Tingnan din natin ito. Baka ano ba? Baka may ano pa tayo makuha dito.
Bungkal na, ano ba? Nabakara na ba? <laughs> Nakuha na ng tali. Ang higpit kasi ng pagkatali, ang dami kasi oh. Mga ala, grabe, mga mug din. Ganito oh. Oh. Pero ang grabe, grabe ang dami. Yan, ganito na lang mga kapilingon, dalhin ko na lang to dalhin ko na lang to agad diretso. Hindi ko na lang i-flex kasi pag ilagay natin may magic genie pa oh. Iwan kung ano kaya to. Nakasil pa, baka alak to. 2011. Baka alak to, wag na natin dalhin to or baka sasabog ba. <laughs> Ang dami kasi oh, mga ganito oh. Grabe, ang dami. Okay, patay. Grabe, ang dami mga kabilon. I-flex ko na lang ha. Ipakita ko na lang diretso kasi ilagay ko na lang diretso sa bag. Hindi ko na lang to ilagay sa sahig. Baka may dumadaan na naman. Ito, ang dami oh. Ay, nagblurred man ko yung kamera natin ay. Pahing man yung kamerahan eh. Ito, ang dami oh. Mga ganito ba? Ganyan. Marami pa sa loob mga mug. Ah, magdala tayo niyan eh. Ang dami po oh. Doon sa ilalim. Hindi na natin i-flex. Kuha na lang tayo diretso ng bag para mapuno to.
Ito na naman si Pilingero. Ay, nagsangkiig, oy. Sadyang ganito lang ang buhay ba? <laughs> Sabihin ko parang buang. Ah, joke lang. Huwag naman maging buang, oy. Naghihirap lang tayo. Ay, naghihirap. Nagpursige lang naman sa buhay. Ay, laban lang talaga tayo. Yan po, maraming salamat. Sadyang nagbagood na naman si Pilingero. <laughs> Ang bigat kasi. Pag mga kitchenware ba, ang bigat. Pero okay lang oy, at least magaganda at saka meron tayong nadala.
Sana.
Kaysa wala, may kitchenware naman to at mga damit ba? <laughs> Na, nako, inabutan na naman ng dilim si Pilingero. <laughs> Ang bigat kasi nating dala. Ngayon, di ba na mabutan ng gabi oy. Basta punong-puno yung bag natin. Shoutout po kay Ma'am Eva Santarin. Shoutout po kay Ma'am Marites David from Trece Martires City, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. An advance happy birthday po sa pamangkin ni Ma'am. Yan, an advance happy birthday po. Shoutout din po kay Ma'am Susan Razo. Shoutout din po kay Ma'am Magdalena Torres from Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal. And shoutout din sa mga kaibigan ni Ma'am na sina Ma'am Amy Bayaron at kay Ma'am Jocelyn Domingo. Yan, shoutout po sa inyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula. And shoutout din to all Jimenez, Diparin, Lasula, Nebrel, Antardo family. Shoutout din po kay Ma'am Mamsi Wing. Shoutout din po kay Ma'am Doris Tisnado, lalong-lalo na sa Tisnado Aniron family.
Shoutout din po kay Ma'am Cleofe Gudes. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Francia de la Viga Daquigan from Tarlac, from Camiling, Tarlac. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Marinda. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nagsuporta at sa mga nag-subscribe sa aking munting YouTube channel at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.